Magandang umaga po sa ating lahat. Kaya ako linabas yung phone ko. Alam nyo, syempre pag umaga po, pag gigising tayo, una matitignan yung mga messages. Di ba maraming yung mga sa Viber chat groups natin. Ngayong umaga, nakakuha ko na napakaganda po eh. Ang sinabi, life is better when you are happy. But life is best when other people are happy because of you. Be an inspiration. Alam niyo po, nung nabasa ko to, alam ko naman na pupunta ako dito, ang totoo niyan, naalala ko talaga si Mayor Vico Sotto. Sabi nga niya, nung nag-umpisa lahat ito, nung medyo nakwento rin sa atin ng ating student rep, nung nag-umpisa lahat ito, hindi natin alam kung ano yung mangyayari. Pero dito sa lungsod ng Pasig, nung nalaman ng City Council at ni Mayor Vico na sigurado ng walang face-to-face, wala pong arte-arte, agad po naghanap ng pondo para matuloy ang edukasyon. Kaya sana po, Mayor Vico, sa buong City Council natin, kay Vice Mayor Pio, ay sana pagpatuloy po ninyo yung ginagawa ninyo dahil talagang napakagandang inspirasyon, hindi lamang po sa lungsod ng Pasig, pero kahit pupunta po ako sa Kongreso, ang nababanggit lagi sa akin, sana all, katulad ng ginagawa sa lungsod ng Pasig. Kaya congratulations, Mayor Vico, congratulations sa ating City Council. Pero alam po natin na itong pag-aaral na ihahatid sa bahay ay pwedeng magtagal pa. Marami tayong nababalitaan na good news naman na mayroong mga vaccine na parang patungo na sa pagiging epektibo. Pero tandaan po natin lahat, itong mga vaccine trials na ginagawa ngayon, tingnan niyo po kung kanino ginagawa. Karamihan po dito adults na, 18 years and above. Ibig sabihin po, yung mga vaccine na pwedeng gamitin sa mga estudyante, yung below 18 years old, pwede pong medyo mas matagal pa po yun. Dahil iba talaga yung standard para sa bata at para sa adult. Kaya sana po, itong mga pag-umpisa po nitong gagawin natin na distance learning, blended learning, hindi po magiging madali.
Sigurado po maraming complaints, maraming pupuna. Pero importante po ay may feedback system para maisaayos agad kung ano man yung kailangan iayos. Kasi kung medyo magtatagal pa ang paggamit ng online o distance learning, sana dumating tayo sa panahon na ma-perfect rin po natin ito. At least close to perfect. Kaya isa pa, natutuwa rin ako kanina nung nakikinig po ako sa mga tumanggap po ng tablets o laptop. Kasi may mga narinig rin po tayo paminsan-minsan na hindi pa rin natitigil talaga yung academic freeze na tinatawag nila. Na itigil po natin muna dahil talagang hirap. Pero base naman sa mga kwentong narinig natin sa ating mga recipients ngayong umaga, yung mga estudyante, yung mga teachers, faculty, non-teaching personnel, excited na mapagpatuloy ang pag-aaral. Kaya sana po pagpatuloy po ninyo itong being an inspiration. Huli na po, sabi ni Mayor Vico kanina, yung mga estudyante, ang kailangan po nilang gawin, mag-aral na mabuti. Dito sa binigay na tulong talaga at assistance ng city government. Pero much more than that, sana yung ating mga estudyante ay katulad ng ginawa po ni Mayor Vico, hindi lang sa Pasig pero sa buong Pilipinas, maging inspirasyon din po sana ang ating mga estudyante sa labas ng lungsod ng Pasig. Makita po natin, mga estudyante, na dito sa lungsod Pasig, mga estudyante gustong mag-aral, gustong matuto, gustong mag-cooperate sa city government. Makita po natin na successful dito para sa ibang lungsod, sana all rin at gayahin po nila. Muli po, Mayor, City Council, congratulations, Dr. Alcaraz, congratulations po sa inyo. Ang asawa po ni Dr. Alcaraz, kaklase ko sa UP Law. Kaklase ko si Richard, kaklase ko po sa UP Law. Kaya muli po, mabuhay po ang lungsod ng Pasig, mabuhay po ang PLP, mabuhay po ang kabataang Pasigueño.
Maraming salamat, Congressman Romulo. I would like to acknowledge the presence of Councilor <laughs> Cory Raymundo this morning. So, dito po tayo nagtatapos. Once more, on behalf of the PLP administration headed by Dr. Alcazar and all the faculty members, I, Professor Henry Aspera, saying thank you all of you for coming. Gratitude is the memory of our heart. Mabuhay ang Pasig City! Mabuhay ang pamantasan ng lungsod ng Pasig. May I invite you once more to please stand up for the Marcha ng Pasig to be followed by Sinag ng Pag-asa, the PLP hymn.
Pasig, loob ng aming tahanan, bantayog ng kadakilaan, nagagandahang asal, nanatag din ng puhunan, dugo at buhay inialay, sa panig ng Katipunan, ng panahong himagsikan. Pagmasdan ang ating paligid, kay ganda ng lungsod Pasig, at ganap na ating pag-asa, pag-unlad at ginhawa. Kami ngayon ay nagpupugay at sama-sama umaawit, tunay na ligaya natin, dangal itong lungsod Pasig. Pagmasdan ang ating paligid, kay ganda ng lungsod Pasig, at ganap na ating pag-asa, pag-unlad at ginhawa. Kami ngayon ay nagpupugay at sama-sama umaawit, tunay na ligaya natin, dangal itong lungsod Pasig.
Muli po, maraming salamat sa ating lahat, sa ating City Councilors, kay Congressman Romulo, at higit sa lahat, sa ating City Mayor, Mayor Vico Sotto. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless, ingat po sa pag-uwi.